Natangay ng dalawang lalaki ang mga gadget at perang umaabot sa pitungpung libong piso mula sa mga customer ng isang uh, paresan sa Barangay Sacred Heart sa Quezon City kaninang madaling araw. Ang mga suspect nagpanggap ding customer at nakauniforme pang pampulis. Balita hatid ni Athena Imperial.
Kung napanood nyo ang pelikulang English Only Please, pamilyar sa inyo ang paresang ito sa eleventh Jamboree Street Corner Scout Limbaga sa Barangay Sacred Heart, Quezon City, kung saan kumain ang mga karakter ni na Jennylyn Mercado at Derek Ramsey sa isang eksena. Ngayon, sumisikat na naman ito sa ibang kadahilanan nang hold upin ang mga suki nito kaninang madaling araw. Ayon sa mga customer na pawang mga call center agent, hindi naman kahina-hinala ang mga suspect. Nag-take out pa raw kasi ang dalawang lalaki ng pares. Hindi rin sila nag-isip na may masamang gagawin sa kanila ang mga ito dahil naka-uniforme ng pulis.
Namukhaan ko yung tumutok sa amin ng baril. No, naka, naka, naka-vest siya na police. Yung isang driver doon nakaabang. Tapos yung nanditong umorder, may hawak na dyaryo. Biglang lumapit sa amin, tapos naglabas ang baril.
Nasa setenta mil ang halaga ng mga gamit na kinuha ng mga salarin sa kanila, kabilang ang kanilang mga gadget, wallet at susi ng kotse. Ang cook ng paresan, kitang-kita habang isinasagawa ang pang-hold up, pero wala raw siyang nagawa. Natakot daw siyang paputukan ng baril ng mga lalaki.
Pagbukas niya pa ganun, may forty-five, sabay tutok. Oo, oh, dyaryo. Tapos sabay tutok sa mga customer.
Hindi rin daw napansin ng ibang crew ng paresan ng krimen dahil abala ang mga ito sa kani-kanilang mga gawain. Nakuha naman ng mga biktima ang detalye ng getaway vehicle ng mga suspect.
P K zero six zero one. P K zero six zero one.
Okay.
Uh, tapos nakita ko yung Carnisan Sentra siya na, ano, na backstep.
Nakita rin ng isang tanod ang pagtakas ng mga salarin.
Pumamunta po Timog, kumaliwa, ay kumanan po na ano, G M A po.
Ah.
Madali pa ang pangyayari, ma'am? Seconds lang po eh. Saka may baril sila eh.
Iniimbestigahan na ng pulisya ang insidente. Athena Imperial, G M A News.